Hi guys! Welcome back to my channel and this is J M E Events T V. So ngayon guys, bago po tayo mag-vlog, i-feature ko po tong Let's Eat Pare sa Tagpuan. Dito po ito sa likod ng La Salle. So, uh, please uh, like, share, and subscribe muna your, my channel. So please click the notifi- notification bell and then click all po para ma-update po kayo sa next na vlog ko. So tara guys, try natin yung bestseller nila na uh, bulalo and then uh, pork sisig guys. Dito lang sa Tagpuan. Tara! Pasok tayo guys. So ayan, maganda naman po yung ano nila, yung ambience. Ayan guys. Di ba ang ganda? Sobrang classy. Dito lang po ito sa likod ng uh, La Salle. So matatagpuan itong Let's Eat Pare or Tagpuan. Kasi ito yung, may meron sila mga bestseller guys dito na bulalo, pares, silog, tsaka yung ulo-ulo guys. So try natin yung uh, pork sisig nila guys and then yung bulalo. So tara! So see you later guys. So ayan guys. Hi guys! Welcome back to my channel and this is J M E Events T V. Ngayon guys, yung vlog natin ay tungkol sa Tagpuan. Ito po yung uh, sa likod lang po ng uh, La Salle. Likod ng Green uh, Residences po. So nandito tayo sa Tagpuan! And yung bestseller nila ngayon guys ay ito po. Yung pork sisig. Try natin to. And of course, yung pansit bihon nila and yung sinigang na Lechon. So yun guys. So ayun, nag-start na tayo guys. Bago po tayo talaga magkumain ngayon, uh, please like, share, and subscribe my channel, JMeevents T V, and click also the not- notification bell po. So ayun guys, start na po tayong kumain. Tikman natin tong bestseller ng Tagpuan. So meron silang bulalo, pares, silog, and ulo-ulo. Actually, yung ano nila guys, marami silang mga bestseller talaga. So, what are you waiting for? Kain na tayo dito guys. So ayan, start na tayo sa sisig. Ayan guys, ang sarap ng sisig nila. Haluin muna natin. O, di ba may pa-flame-flame pa social. O, di ba guys? <laughs> Yung sinigang, para mainit siya, tsaka masarap yung sabaw nila. And of course, may talong, may okra. Kaso, sobrang hangin guys. So, try natin yung sisig muna. Lagay natin dito sa kanin. Ay, masarap. Mm. Sarap guys. The best yung sisig. Yung sisig na masarap. Masarap. Ang sarap. Parang ulam na rin to. Oh. Mm. Yung pagka ano ng sisig niya, masarap talaga, parang mapapatakam siya guys. Ano naman, start. Tikman natin yung sinigang na lechon. O di ba may, yung sisig nila guys, may sobrang anghang, hindi sobrang anghang. Meron siyang sipa konti. So ito naman, titikman naman natin to, yung sabaw. Kung swak sa panglasa natin. Mm. Sakto din yung asim. Perfect yung asim guys. Tikman natin yung lechon kung nag-ano ba siya. Nag... Sarap. Mm. Hindi siya nakakaumay kasi since maasim siya. Tapos yung lechon, nag-ano siya sa lasa. Sarap guys. Try nyo rin yung lechon, sinigang nila. Sarap din ng sisig. Sarap siyang i-partner guys sa rice.
Mm. <laughs> Ayan guys, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito sa Tagpuan. Try natin yung pancit bihon. Favorite ko kasi ito guys, kaya in-order ko rin siya. Mm. Kakaiba din yung lasa niya. Sarap. Mm. Malapag na lang dyan pala. So ayan guys, start na natin. Welcome back to my channel. Ah. Mm. Sarap guys. Sarap sa ulam guys.
May rice na ba yun? Ano bang
Mm. Oh. Sarap din guys yung ano nila, oh.
Butter overlap.
Ang talong.
Isa na rin ito. Tapos water.
Ang sarap ng sisig nila guys, social. Perfect siya sa ano guys. Sarap guys. Diyos ko, punta na kayo dito sa Tagpuan guys.
Yung pancit bihon nila guys, ang sarap.
Hindi naman siya
Kaya pawisan ako guys, sobrang sarap ng pagkain nila. Worth it yung ibabayad nyo.
Ibibigay siya, magbibigay siya ng
Ang sarap-sarap guys.
Magbibigay siya ng
Mm.
Ako lalaki. Tapos ngayon,
Yung sinigang sa lechon guys, hindi siya nakakaumay kasi yung asim nung nilagay dito sa sabaw, yun yung nagpapaano ng umay sa karne.
Yung babae, hindi lalaki. Hindi, hindi na natural.
Kaya masarap din yung sinigang nila na lechon.
Iniwan niya kami dalawa naging Pero kilala ko siya. Iisa nga kami pag
Mm.
Kasi dinadala din niya yung
Mm.
ng side ng pamilya niya.
Yung sisig naman guys, nag, nag-cooperate ba yun? <laughs> Yung tamang term doon sa nilagay niya na uh, itlog sa karne and then merong mga onions and everything. Nag, nag-collaboration sila lahat guys. Collaboration talaga. Tapos, kaya naging masarap siya talaga. Sobra, sobra sa sauce siguro din ito. Yung ginawa nilang sauce nito, no? Sarap guys. One rice lang tayo ngayon kasi kahapon naka five rice tayo sa Mang Inasal.